What up, mga kabakyard? Dito na. Hindi na ako nakapag-video dun sa looban ng gubat kasi nagmamadali ako. What up, what up, mga kabakyard? Nandito na naman tayo. Pauwi na. Salamat Lord, may nakuha na tayo. Mabilis tayo nakakuha. Nakapamutol. Maraming maraming salamat. Sa ano na to, ibang lugar naman to. Hindi yung dati nakaraan. Medyo mas malapit ito. Wala, kaunti lang naputol. Mabigat, medyo malalaki. Silong tayo dyan sa baba. What up, what up, mga kabakyard? Magandang tanghali sa inyong lahat. Mamayang hapon pag ano, pupunta uli ako. Ayos na to, mga 10 piraso. Mabigat. Buti ngayon hindi kayo mainit dito. Sus, kung mainit pa to, patriyari. Talagang hingal-hingal tayo. Thank you Lord, dito na kami dito sa ano ko, yung lagi kong sinisilungan. Maganda dito kasi may kahoy na malaki. Malilim, may baon tayong tubig. Kailangan ng tubig. Talagang hindi po pwede pupunta ka sa bukid na walang tubig. Kahit paunti-unti lang ang inom, basta makalunok tayo ng tubig. Kasi mahirap ang init. Wala kang mainom na tubig.
Ayan, nagpapasalamat na naman ako uli sa aking mga sumuporta sa aking channel. Lagi akong magpapasalamat sa inyo, mga kabakyard. Maraming maraming salamat sa inyo talaga. Unti-unti na tayong umuusad. Malapit na tayo sa 5K subscriber. At maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo kilala. Hindi tayo magkakilala, pero maraming maraming salamat at God bless sa inyong kanya-kanya pamilya. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at may trabaho kayo at masaya ang inyong kanya-kanyang pamilya sa masulok ng Pilipinas, sa sulok ng mundo. Shout out sa lahat sa mga OFW. Maraming salamat sa inyo lahat. Hey, ano yan? Kala ko ano eh. Ay, <laughs> ayan mga kabakyard, maraming salamat. At hanggang dito na lang aking video kasi medyo mahaba-haba na rin. Malayo pang lakarin. God bless sa inyong lahat at maraming salamat po. And God bless. Bye-bye.